Hello mga mi, another vlog na naman nga, another day. So eto naman nga ako mga mi, syempre, eto naman ang gawain nating mga mami kapag ka nga nanay ka, marami kang gagawin. Kahit eto, naglalaba ka, naghuhugas, yan, kung ano-ano mga magagawa mo, ganun tayo eh. Kumbaga mga mi, all around tayo. Hindi tayo pwedeng magreklamo, pero pwede tayo magpahinga mga mi. Ang kinagandahan lang mga mi, hawak natin ang oras natin, di ba? Ako kasi mga mi, hanggat kaya ko ang ginagawa ko, hindi ko yan talaga siya uurungan. Talaga namang laban kung laban mga mi. Hindi lang tayo basta babae lang mga mi. So may mga pagganon pa akong mga etchos, etchos. So yun na nga mga mi, balik na tayo dito. Naglalaba lang naman ako eh. Ano-ano mga pinagsasabi ko. Pagkatapos ko, ay habang nag-washing ako mga mi, gumawa na ako ng yelo kasi nga sabi ko sayang naman kung wala akong magagawa habang hindi pa tapos yung aking washing, di ba? Hindi ko na alam ang sasabihin ko kasi kung ano-ano mga pumapasok sa isip ko na ipaglalaban. <laughs> Dadaldal ko nga dito mga mi, hindi ko na namamalayan na malapit na pala tong matapos video na to. So yun lang mga mi, wala akong na-share masyado sa inyo. Basta yun, babae tayo, hindi lang basta babae tayo. Yun lang mga mi. <laughs> Basta yun lang mga mi, hindi ko na alam sasabihin ko. Basta ito yung ginagawa ko araw-araw. Kayo din ba mga mi, kapag halimbawa nagsasampay kayo, gusto niyo rin ba pantay-pantay? Ako kasi gusto ko kasi pantay-pantay kasi ang ganda kasi tingnan mga mi kapag ganun ang pagkaka-arrange ko ng pagsasampay. Bakit ba nabubulol na naman ako? Lagi na lang akong bulol. Yun lang mga mi for today's video.